Good evening sa lahat ng mga riders. Ito ay isang munting paalala para sa atin lahat na tayo ay laging mag-iingat, lalong-lalo na sa ating pag-uwi. Tandaan po natin na walang maidudulot ang anumang uri ng init ng ulo sa daan. Ito ay nagdadala lamang ng karahasan. Alam niyo po, marami tayong napapanood ng mga road rage sa daan. Bakit? Kasi nga po, lagi tayo nagmamadali, mainit ang ulo, gusto makauwi. Pero kung papansinin niyo po, eh, hindi ho nakakatulong yung masyado tayong mainit sa daan. Kaya lahat tayo, pare-parehas tayo, mga driver, mga rider. So, dapat tayo ay nagbibigayan, di ba? So, dapat tayo ay hindi swapang sa daan. So, lagi natin tatandaan na lahat tayo magkasama sa daan. Dapat lagi na tayo nagbibigayan. At lagi nating tatandaan, may mga pamilya na nag-aantay sa atin. Hindi tayo kailangan na maging mainit sa daan. Kung mayroong konting aberya, dapat tayo magbigayan. Di ba? Huwag nating hahayaan na yung init ng ulo kasi walang mangyayari. Ang dami ng aksidente nangyayari sa daan. Bakit? Sobrang para bang ayaw maunahan, gusto laging nauuna. Eh, lahat naman tayo makakauwi. Kaya kung medyo ang daan eh medyo matraffic, konting pasensya, konting kalma, para lahat tayo po ay makauwi ng maayos. So, minsan talagang nakakalungkot kasi makikita mo, minsan nagsasapakan, di ba, sa daan. Bakit? Kasi nga, mas inuuna yung ulo kaysa sa pag-intindi at pag-unawa na dapat siya sanang ginagawa, lalo-lalo na sa ating mga rider. Tandaan po natin na konting init na natin sila, maaaring magkaroon tayo ng aksidente. Bakit? Kasi nga po, lagi tayong nagmamadali. So, kung may mga bagay, lalo na kung may problema, may nakakagirian sa daan, dapat konting unawa na lang na lahat tayo gusto nga makauwi ng maayos, payapa. Minsan magkakaroon ng aksidente, maraming nadadamay, maraming napipinsala. Bakit? Kasi nga yung init ng ulo. Tandaan po natin, wala pong nanalo, lahat ng mga maiinit sa daan. Di ba, ano ang napala nila? Di ba, napanood natin yung mga videos, nakikita natin mga videos, mga road rage sa daan. Talagang nga, alam niyo po, sinasaktan at sinasaktan lang natin ang ating mga sarili. Kaya bilang isang driver, dapat maging defensive driver po tayo. Sa ating pag-uwi, dapat isipin natin na may pamilya nag-aantay sa atin at lahat ng mga rider na nakasalamuha natin, mga rider na nakakasabayan natin, gusto rin nila makauwi ng maayos kaya konting bigayan tayo. Di ba? Hindi dapat natin idaan sa init ng ulo, sa init ng problema. Ano po bang mga dapat natin gawin na upang hindi tayo maging sanhi na aksidente. At higit sa lahat tayo po ay sumunod sa mga regulasyon sa daan upang hindi tayo makadamay, lalong-lalo na yung mga nag-iingat sa daan. Minsan tayo ang nagiging dahilan kung bakit marami nagkakaroon ng aksidente sa daan. Kasi nga po, alam niyo po, yung pagmamaneho sa daan is risky siya masyado. Di po ba? Konting sagi lang natin, konting maaaring maaksidente tayo, maaaring maroon tayong buhay na masira dahil lang sa ating pagmamaneho ng mais. Kaya sa pagmamaneho natin, kailangan natin na maging mano tayo, maging pasensyoso, yung patience ay nandyan palagi. Kaya pag nakakita ka ng mga rider na nagtutulungan sa daan, di ba? Nagbibigayan, alam niyo po, sobrang ganda tingnan. Para bang ang lahat ng mga rider ay nagkakaisa, di po ba? Hindi katulad nung nakikita natin na minsan nagsasapakan sa daan, di po ba? So paghantong, nagkakademandahan. So sobrang masakit tingnan na meron mga ganong uri ng mga rider, mga driver na kung saan walang pakialam sa daan. So unawain po sana natin na lahat ng road rage na nangyayari sa daan ay nag-uumpisa dahil sa hindi natin magandang mga karanasan, mga ugali na dapat hindi natin ginagawa, di ba? Minsan nakakapagtaka talaga kasi kung kailan nasa daan ka at alam mo yung mas mabilis uminit ang ulo mo, di ba? Minsan umiinit yung ulo mo kasi nakikita mo yung ano, pero dapat gano'n na nga ang nangyayari. Dapat hindi na natin sila ginagaya, hindi na natin sila sinasabayan. Dapat pagiging ehemplo tayo sa daan. Di ba? Hindi tayo pwedeng maging isang rider na kung saan na, alam niyo yun. Kasi alam niyo po, sa pagdadrive po natin, maaari tayo makasakit ng tao. Di ba? So, sana sa lahat ng mga rider, maunawaan natin na lahat sino ba namang may gusto na tayo maka-aksidente, di ba? Kaya tayo mag-guilty. Kung minsan nasasagi tayo, siguro konting unawa, konting pasensya kung di naman tayo. Kasi wala namang driver na gustong maka-aksidente, wala namang driver na gustong makabangga, di ba? Minsan meron talagang gano'n na hindi sinasadya. Kung tayo naman ay nakaranas ng mga ganong pangyayari, siguro ang gagawin lang natin ay konting tayo magpasensya sa mga kasamahan natin, mga driver. At sa lahat naman mga driver na alam naman natin na hindi dapat, di po ba, yung masyadong walang pakialam sa daan. Sana naman maunawaan din natin na may mga driver din na maaaring masagi natin o kaya madamay natin, di po ba? Kasi ang kalsada sa daan, lalo na sa mga motor, so hindi to karerahan, di po ba? Ang sa atin is dapat ingat tayong lahat. Kasi nga po, marami ng mga aksidente na nangyayari dahil sa kawalang pag-iingat natin sa dobleng ingat po tayo sa daan. Kaya dapat sa pagmamaneho natin, dapat presence of mind talaga. Hindi tayo pwedeng arriba-arriba lang kung alam niyo yun, yung tinatawag na pagiging kamote. Kasi nga po, hindi kasi yan basta-basta buhay ang nakataya dito. Di po ba? Lalong-lalo na sa atin mga rider na. Kasi tayo, isa konting ano lang sa atin, maaari tayong madisgrasya, di po ba? Na kung saan tayo naghahanap buhay. Di ba? Tapos makakasagi tayo, makaka-aksidente tayo. So, sayang yung ating pinagpaguran sa buong maghapon na mawawala lamang dahil sa nangyari, di po ba? Sayang. Kaya sa lahat ng mga riders, mga drivers, so tayo po'y magbigayan. Huwag mainit ang ulo. Di po ba kung medyo naiipit, nasasagi, konting pasensya lang kasi wala namang, ako naniniwala ko. Walang sino mang driver na gustong makabangga, makasagi. Naniniwala ako dyan. Siguro nagkataon lang na may konting aberya. Siguro may mga konting ano, kasi hindi wala namang perfecto eh. Nagkakamali, nagkakamali tayo. Pero ang kagandahan doon, hindi natin hinahayaan. Di po ba? Hindi natin hinahayaan na tayo magkaroon ng ganitong uri ng ano kasi sa daan talaga, ako naniniwala ako na kailangan na mahaba ang pasensya mo rito. Kasi alam po natin na pakiramdam natin pag hindi tayo nakakaandar, parang umiinit na yung ulo natin. Tingin natin, ang daming abala sa daan, hindi po ba? So, tayo sa paglabas pa lang natin sa ating mga tahanan, dapat naka-mindset na sa atin na matraffic, may maaaring magkaroon ka ng hindi pagkakaanohan sa daan, hindi pagkakaintindihan. Pero lagi nating intindihin, unawain na kailangan natin ng pasensya, pag-unawa sa lahat ng nakasabay natin sa daan. Kaya salamat sa gabing ito, sa lahat po ng nais, di ba? Mapayapa, maayos, matiwasay na paglalakbay sa daan. Ang susi ng lahat ay yung pagbibigay ng unawa, pasensya sa lahat ng ating mga kasabayan. Kasi po, alam po natin hindi madali. Di ba, ang pagiging rider, driver, lalo nang nasa daan tayo. Na maaaring isipin na lang natin lagi na may pamilya tayong uuwian at lahat ng mga kasabayan natin mga rider ay may mga pamilya ding uuwian. Kaya magbigayan tayong lahat.